Yeah. Napakaliliit pala nito. Ito. Iiha ba tayo? Putik na ano. Magse prito.
Baka mas... Kasi naiba nang nahuli nung nakaraan si Ferdinand.
Masarap eh.
Nung nakaraan kasi maraing nahuli eh.
Eh, oh.
Ang video mo. Habang inaan, tinatanggal.
Oo, hindi yata. Di, mas marai huli mo pa nung nakaraan linggo.
Tilapia.
Nagsasabitan mo.
Ay, eri pa pala. Marai pa pala eh.
Meron pa ho.
Ah, meron pa pala doon. Marai-rai din pala ate. Hindi pa nila kasi natatanggal sa ano.
Sinabiya.
Re, maliliit. Re. Ayun, marai-rai, marai-rai din ate.
Wala, ikaw mag... Ikaw maghawak nito. Isabit natin sa ano.
Dapat isabit sa buhok.
Oo, oo, oo.
Para eh madaling kunin.
Marai-rai din pala ate.
Alam ko na kung saan.
Isaling ho ba sa palanggana?
Puro pala solid din na kanamo.
Hindi naman ate.
Dalawa. Masok na rin naman sa ano.
Eh, ayos lang.
Pwede ho ba rin gamitin?
Ito,
Kaya, kaya na ano yun. Ayun na lang. Ah, opo, sige po, pwede po yan.
Puro na.
Pwede po yan.
Ayun lang eh. Yung isa, yung isa pa.
Ayan na ate, o ayan. Kaya nga lang, naputol na talaga yung avocado. Hindi na kasi.
Ano ang proseso?
Oo nga. Kaya bata naman.
Ang layo na lang ng tali. Ayun, ay, tali.
Alam magagawa.
Sabi mo nga. Dalawa mo na makakatanggal.
Ah, ano, ano, ano.
Hindi pwede eh. Ering. Oo nga eh. Eh, ala, alam magagawa eh. Oo nga, may kasama ng bata. Mga kamag-anak ni Ferdy eh. Mm, iihaw daw. Yan ang kanilang iuulam. Inihaw na tilapia. Masarap din manghuli ng isda dati kasi eh, nung nag-aaral pa ako, naisasama pa ako ni Ferdy manghuli ng isda eh.
Hindi na sa ano.
Sila sa ano, two years na yan.
Masarap manghuli.
Yeah, eh, pwede yan eh.
Diretso.
Hmm.
Nakaka-enjoy.
Hmm. Pwede na ito pang tinara.
Grabe.
Ah, papipinturahan mo na rin yung bubong.
Hmm.
Saan ba mapapakita eh?
Pwede.
Tanggalan na, tatanggalan.
Hmm.
Pakita mo kasi oh. Hindi, hindi, makikita mo. Habang tinatanggal. Ah.
Kaming dalawa.
Okay.
Nasa mga limang kilo na yan.
Siya lang ho ba yung muna kanina?
Dalawa.
Kaya mo ba magpalit ng bagong to toilet?
Meron may, meron may pa kaya panty eh. Kaya yan lalo malinis.
Eh, meron pala eh.
Ay, pa pala yung isa.
7, 8 siguro.
Ito yung huling binaklas niya eh. Ito yung kumakalab sa hinahatak ano.
Oo, may sa toilet na bibili.
Hindi lang sampung kilo yung huli na.
Pero kung ang bibilin mo hindi na
Ano?
Hmm?
Hindi lang sampo.
deep flush na ano, um, syempre mura.
Ay, yun lang, yun. Ay, yun lang eh, hindi lang limang kilo yan.
Oo nga, maganda may flush eh, no?
Ano?
Ah, isang kilo yun.
Maganda may flush.
Isang kilo lang ito laman nito eh.
Ah.
Isang kilo lang.
Hindi lang
Ano diyan, Deng?
Ito napakahirap baklasin.
putang ina pala. Isang ano ko pala rin.
Gagala pa maya-maya.
Sulit.
Sisiri pang tinanggal sa abo.
Eh, pani gusto daw mag-cellphone eh sinaway ng ina.
Inyaro naman tinong kondo ni 20 kilo eh sandali lang.
Sabi ko, guma gumala siya at bukas na kaki aircon. Makakumala biga, kaya init-init.
Madalit tanggalin sa ano, hindi lang.
Hmm.
Sa triple.
Sa triple.
Hindi talaga pera pa ngayon yan.
Oo nga, hindi.
Oo. Triple, mahirap baklasin.
Siguro ate, mga after mga one and a half.
Hindi pa nga, hiram lang.